Sa simula ng kwento, makikita natin ang dalawang batang lalaki na naglalakad papunta sa Chinese Embassy sa Thailand. Isa sa kanila ang nag-aabala sa security sa pamamagitan ng pakikipag-usap, habang ang isa naman ay pumasok sa embassy dala ang kanyang bag sa balikat. Pagdating niya sa main check post, nang susubukan siyang pigilan ng security, bigla siyang tumakbo papasok. Pagkapasok niya, itinapon niya agad ang bag. Dito natin makikita na may bomba pala sa loob ng bag na iyon. Kasabay nito, kinuha niya ang baril mula sa bag, hinubad ang kanyang damit, at nagsimulang magpaputok. Mag-isa niyang pinabagsak ang mga CHRP officer. Habang naririnig ang putok ng baril sa loob ng embassy, may isang lalaki na nakatayo sa labas ang tumawag gamit ang cellphone na nakakabit sa bomba. Pagka-connect ng tawag, sumabog ang buong embassy sa isang napakalakas na pagsabog. Lahat ay nawasak sa isang iglap. Para malaman natin ang totoong pinagmulan ng pag-ataking ito, kailangan nating bumalik ng ilang buwan. Dito, makikita natin ang isang babaeng Chino na nalulong sa droga. Ibig sabihin, kailangan niya ng dose ng iniksyon sa bawat pagkakataon, dahil kung wala ito, hindi siya mapalagay. Sa ganitong paraan, mabilis na kumalat ang merkado ng droga sa buong China, at maraming kabataan, pati mga bata, ang nasira ang buhay dahil sa bisyo. Ngayon, ipapaliwanag ko kung saan galing ang mga drogang ito. Sa katunayan, ang mga ito ay ginagawa sa Burma at Laos, at araw-araw ay ipinupuslit na parang gulay sa pamamagitan ng Burma River papunta sa pantalan ng Thailand. Doon, pinoproseso ang mga raw materials para makagawa ng iba't ibang klase ng droga. Pagkatapos, dinadala ito sa Mekong River gamit ang mga barko o trawler. May bahagi ng ilog na humigit kumulang 17,000 kilometro ang haba, na nasa gitna ng kagubatan, at tinatawag na The Gate of Hell, o Pintuan ng Impyerno, dahil wala pang sinumang pumasok doon ang nakabalik. Doon nakatira ang kilalang drug lord ng Thailand na si Naokha. Sa lugar na iyon dumadating ang mga malalaking shipment ng droga. Ginawa niyang sariling drug den ang buong kagubatan. Sa bawat shipment, nag-e-export siya ng droga na nagkakahalaga ng humigit kumulang 70 crore baht o 24 crore pesos. Ang mga drogang ito ay kumakalat sa maraming bansa tulad ng Thailand, Cambodia, Myanmar, Bangladesh, Vietnam, at China. Mula pa lang sa unang eksena ng pelikula, makikita mo na agad kung gaano kalakas at kapangyarihan ang drug mafia na ito. Mahigpit ang seguridad sa buong lugar at napuno ito ng mga protocol. Sa kanyang taguan, kinukuha nila ang mga batang musmos, hinuhypnotize, at binibigyan ng AK-47. Pinapagamit din sila ng droga upang paglaki nila ay maging bahagi ng gang at palakasin pa ito. Kung sakaling may maligaw na tao sa lugar na iyon, kailangan na niyang tanggapin na hindi na siya makakaligtas. Ito ang katotohanan. Alam mo ba kung paano, sa kabila ng sobrang lakas at seguridad ng mafia na ito, siya pa rin ang naging target ng Chinese Delta Force?
Noong 2011, isang Chinese cargo ship na may 13 crew members ang umalis mula Guiyang, China patungong Myanmar. Ngunit habang sinusubukan nilang dumaan sa shortcut sa ilog, aksidente silang napunta sa Mekong River na humahantong sa kagubatan ng Laos at Thailand. Habang papalalim sila ng papalalim, mas lalo pang dumidilim ang paligid ng kagubatan. Hindi nila namalayan na papunta na pala sila sa kanilang kamatayan. Habang patuloy na naglalayag ang barko, nakita sila ng mga tauhan ni Naokam. Sa huli, nahuli silang lahat, pinatay ng walang awa, at itinapon ang kanilang mga bangkay sa kailaliman ng ilog. Makaraan ang 2 araw, sa isang probinsya sa China, may isang babae na bumaba sa tabing ilog upang maghugas ng pinggan. Bigla na lamang, may isang bangkay na lumutang sa tubig. Sa ganitong paraan, isa-isang natagpuan ang kabuuang 13 bangkay mula sa ilog na iyon. Kinuha ng mga pulis na Chino ang mga bangkay na ito, at nang kumalat ang balita sa buong bansa, nagkaroon ng matinding takot at pangamba sa buong China. Agad na kumilos ang mga pulis na Chino upang matuklasan ang misteryo sa likod ng karumaldumal na mass murder na ito. Sinimulan nila ang isang misyon laban sa mga terorista na may pahintulot ng estado. Kahit na naaresto nila ang ilang maliliit at malalaking lokal na gang, wala pa rin silang nakukuhang anumang pahiwatig tungkol sa totoong salarin. Dahil dito, nagsagawa ng briefing ang Chinese police kasama ang Chinese Special Commando Force. Sinabi nila na posibleng may isang gang o grupong terorista na hindi pa natutukoy ng mga pulis. Kaya ipinasa ang misyon na ito sa Chinese Delta Commando Force. Dito, makikita natin ang pinuno ng Delta Force na si Chief Commando Village Gang. Kasama ang kanyang team, nagsagawa sila ng maraming operasyon hanggang sa tuluyang matagpuan nila ang lugar kung saan pinaslang ang 13 na katao. Ginamit niya ang laser upang siyasatin ang mga punong tinamaan ng bala at natuklasan na ang lahat ng bala ay nagmula sa kabilang panig ng ilog. Kaagad niyang iniulat sa kanyang colonel na maaaring may ibang gang doon na hindi nakabase sa lungsod, kundi sa kalaliman ng kagubatan malapit sa ilog. Dahil dito, humingi siya ng pahintulot upang ipagpatuloy ang operasyon sa lugar na iyon. Ngunit ipinaliwanag ng colonel na kung minadali nila ang operasyon, maaaring makatakas ang buong grupo. Kaya iminungkahi ng colonel na ilagay muna sa ilalim ng masusing pagmamanman ang buong lugar, upang kapag may nakita kahit isang pahiwatig, madali nilang mahuli ang buong sindikato. Isang araw, nakakuha siya ng isang mahalagang pahiwatig na labis niyang ikinagulat. Gusto ng village na malaman kung may barko o trawler na dadaan mula sa loob ng kagubatan papunta sa kanilang direksyon. Ngunit ang lugar na kanilang binabantayan ay nahahati sa dalawang bahagi, ang isa papunta sa China at ang isa naman papunta sa Thailand. Dahil dito, nagtungo si Gaon, Village Gang, sa Thailand at humingi ng tulong sa kanyang kaibigang Thai Commando na si Feng Jiao para sa misyon.
Isang araw, habang sinusundan niya ang mga galaw ng target, nakita ni Feng ang isang lalaking lumabas mula sa kagubatan at pumasok sa pantalan ng Thailand na may dalang bag. Sinundan siya ni Feng, ngunit biglang dumating ang isa pang grupo at kinuha ang lalaki. Patuloy siyang sumunod, hanggang sa maipit silang lahat sa traffic. Nakakita si Feng ng sasakyan ng pulis at gumawa siya ng kaguluhan sa pamamagitan ng pagtulak dito, saka siya tumakas. Dumating ang mga pulis sa pinangyarihan at nagsimulang magsagawa ng investigasyon. Samantala, tumakbo ang lalaki palayo, ngunit hinabol siya ni Feng sa isang makipot na eskinita. Nahuli niya ito, pinahirapan ng husto, at sinimulang tanungin. Dahil ayaw pa ring magsalita ng lalaki, pinuputol ni Feng ang ugat sa binti nito. Sa takot na mamatay, napilitan ang lalaki na umamin sa lahat. Inamin niyang nagtatrabaho siya para kay Naokha, isang Thai drug mafia na kumokontrol sa buong rehiyon ng Mekong River. Siya ang nagsasagawa ng malawakang smuggling ng droga mula sa kagubatan patungo sa pitong bansa, kabilang ang Thailand, Cambodia, Myanmar, Bangladesh, Vietnam, at China. Bawat shipment ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 70 crore Thai baht o mahigit 24 crore pesos. Nagulat si Feng sa impormasyong iyon, ngunit tinanong pa rin niya kung saan eksaktong lugar sa Thailand at China nagsasagawa ng operasyon si Naokha, at kung sino ang kanyang kanang kamay. Sinagot ng lalaki ang lahat ng tanong. Kaagad namang ipinasa ni Feng ang impormasyong ito kay Village, at nang iulat naman ito ni Village sa kanyang colonel, yumanig ang buong sistema ng seguridad ng China. Sa kabila ng higpit ng mga protocol at seguridad, nakakagulat pa rin na may ganitong kalaking imperyo ng droga na umiiral. Dahil dito, hindi na nag-aksaya ng oras ang pamahalaang Chino at agad na nagpatawag ng pulong kasama ang mga puwersang militar ng pitong bansa. Sa pahintulot ng lahat, nilagdaan ang isang kasunduan kung saan ang mga puwersang komando mula sa China, Thailand, Myanmar, Cambodia at Vietnam ay lalahok sa misyon na paglilinis na ito. Pinangalanan ang misyon na ito na Operation Mekong at ito ay pamumunuan ng Chinese Commando na si Jega. Pagkaintindi sa misyon, dumating si Gaon sa Thailand kasama ang kanyang puwersa upang makipagkita sa kanyang kaibigang si Feng. Ngayon, sinimulan ni Feng na ipaliwanag ang buong kasaysayan ni Naavcom sa mga barangay isa-isa. Upang maabot ang bangka ng mafia, kailangan nilang alisin ang limang pinakamahalagang tao nito. Sa numero 1 ay si Ansha Naav, ang Operation Commando niya. Ang trabaho niya ay hulihin at alisin ang anumang maliit o malaking gang sa paligid na nag-aangat ng ulo at agawin ang lahat ng kanilang pag-aari. Numero 2 ay si Crazy. Ang trabaho niya ay kontrolin ang buong base at hulihin at sanayin ang mga maliliit na bata. Nasa numero 3 si Etha. Ang trabaho niya ay makitungo ng maayos sa araw-araw at lingguhang mga customer at ipamahagi ang droga mula sa lungga ayon sa mga utos. Si Natho ang nasa numero 4. Siya ang panganay na anak ni Nao. Ang trabaho niya ay magbigay ng seguridad kay Etha kapag lumalabas ito para mag-deal.
Si Shamak ang nasa numero 5. Siya ang pinakamalapit at pinakatapat kay Nao. Pagkatapos ni Nao, siya ang kumokontrol sa buong smuggling empire. Ipinaliwanag ni Fong ang buong kasaysayan ni Naav. Ngunit isang bagay ang nananatiling misteryo, saan nga ba eksakto sa napakalawak na kagubatang ito itinayo ni Nao ang kanyang base? May iisang lead lamang si Feng. Isang lalaki na nakatakas mula sa boat base ang nagtatago sa isang nightclub. Siya lamang ang makapagsasabi kung saang bahagi ng gubat itinayo ni Nao ang kanyang base. Ngunit delikado ang pagkuha sa lalaking iyon dahil ang buong nightclub ay pugad ng mga tauhan ni Nao. Pagkatapos marinig ang lahat ng ito, sinabi ng Gaon, kahit pa ikagastos ng aking buhay, kailangang palayain ang lalaking iyon. Kaya gumawa siya ng plano kasama si Feng at ang kanyang team. Mayroon lamang silang 15 minuto para matapos ang misyon na ito. Kung may maling mangyari, ang sinumang harang ay dapat patumbahin agad sa ulo, walang interrogasyon. Matapos gumawa ng plano, sinuot nila ang buong team at nagtungo patungo sa nightclub. Pumasok ang lahat isa-isa, nagkunwaring karaniwang parokyano. Pagpasok, nakita ng village ang kulungan kung saan nakakulong ang lalaki. Nagpadala ang village ng mensahe kay Finn na nasa labas, na mabilis na palayain ang lalaki. Tandaan ninyo ang lalaking ito. Ito lamang ay sapat na upang paiyakan kayo sa huling sandali. Nang pumunta si Wing sa village, inutusan siya ng village na hanapin ang lalaki gamit ang may dagwang damit mula sa sahig. Pagkatapos ay sinaliksik niya ang buong nightclub at natagpuan ang kinaroroonan ng lalaki. Sa kabilang banda, lumitaw ang Operation Commando ni Naka. Malinaw ang intensyon ni Ansha kasama ang buong gang niya, hulihin ang lalaking iyon at iharap kay Naka. Dumating ang village, pinatay ang lahat, at pagkatapos na mailigtas ang lalaki, nagsimula silang umalis. Sa labas, ang kasama nila ay nagbibigay ng mga instruksyon sa ruta gamit ang drone. Pagdating nila sa tarangkahan ng village, naspot sila ng dalawang tao na agad namang umatake. Tumulong si Bing sa pag-alis ng village sa pamamagitan ng paggiba sa mga umuusig. Ngunit nooy na-realize ng iba na may mali, kaya umatake rin sila sa village at sa buong team gamit ang palakol at baril. Tumakbo ng diretso ang village kasama ang lalaki, at si Fan kasama ang kanyang junior commando na si Jiangju ang nagsimulang magsilbing takip mula sa likuran. Dumating din ang backup commando ng village at nagsimulang patayin ang lahat isa-isa sa pamamagitan ng mga headshot. Sa ilalim ng takip na iyon, nakalabas ang village kasama ang kanyang team. Pero lumabas din ang mga tao ni Nauka at nagsimulang magpaputok. Dumating na rin si Ansha at nang makita ang dami ng putukan na nangyayari, naintindihan niyang naging napakapanganib na ang sitwasyon. Sinimulang magpaputok ng tuloy-tuloy siya papunta kina Feng at Jung. Nang tumigil sa paggana ang kanyang pistola, kinuha ni Ansha ang isang rocket launcher at naglunsad ng serye ng mga delikadong putok sa sasakyan ng village. Sa huli, tinamaan ng isang RPG ang kotse ng village at ito'y natamba. Bumaba si Gaon mula sa kotse at nagpuspusan sa pagbaril kay Ansha. Ngunit isang bala mula kay Ansha ang tumama sa ulo ng naligtas na lalaki.
Dahil dito, matapos ang isang mabangis na bakbakan, nakatakas si Ansha at nabigo ang misyon ng village. Pagkatapos mabigo ang unang pagsubok ng misyon, nagkita sina Gao at Feng kasama ang general ng komando ng China. Ipinaliwanag ng general na hindi nilang mapagtatagumpayan si Noka kung diretso lang na puwersa ang gagamitin. Kailangan nilang gamitin ang utak, hindi ang lakas. Ibinunyag ng general na may tatlong pinakamalaking kahinaan si Noka. Una, sagalan, kapag nalulong siya sa pagsusugal, nakakalimot siya sa lahat. Kaya ang tanging paraan para maabot ang kanyang tagwan ay takutin siya gamit ang isang bitag sa pagsusugal. Matapos makuha ang lead na ito, gumawa ang village ng isang kakaibang plano. Sa planong ito, ilalantad din niya ang kanyang sarili sa harap nila. Ngayon tingnan naman natin ang natitirang dalawang tauhan ni Noka. Nahuli ng village at dinala ang gambling partner ni Etha na araw-araw niyang kakalaro. Pinapapahayag ng village na hindi siya darating sa bar ngayon kundi magpapadala ng bagong partner. Nang marinig ito, naging may alinlangan si Etha, ngunit dahil nakakapit na sa isip niya ang pagkagumon sa pagsusugal, pumayag siya. Pinadala ng village si Feng kay Etha. Pumunta si Feng sa bar at dinala si Etha ng may kasiglahan. Inalok niya ito ng inumin at lumikha ng isang atmosfera kung saan naging tagahanga si Etha kay Feng. Paglabas nila, nakasalubong niya si Feng mula sa kaibigan niyang si Jiang Ju. Sinabi ni Jiang Ju na ngayong araw ay dumating ang pinakamalaking manunugal ng China sa Thailand, na hanggang ngayon ay walang nakatalo. Nang marinig ito, nag-isip si Etha na ito na ang pagkakataon para ipakita ang kanilang lakas sa pamamagitan ng pagtal zero ng Chino. Nagpanggap si Gao doon bilang pinakamalaking manunugal at milyonaryo sa buong mundo. Ipinakilala siya ni Feng kay Etha at sinabi na hindi siya matatalo. Lalo pang tumaas ang pagpapahalaga sa sarili ni Etha. Ngunit sinabi ni Gao na hindi siya dumating sa Thailand para lamang tumaya, kundi para magnegosyo. Sinabi niya na kailangan niya ng mga kalakal na nagkakahalaga ng 500 crore rupees. Kumislap ang mga mata ni Etha sa napakalaking alok na iyon at sinabi niyang kaya niyang mag-supply ng buong kalakal mag-isa. Nang pumayag ang village, dinala ni Etha siya sa kanyang lihim na lugar, kung saan nandyan din ang isa pang lalaki mula kay Naoka. Nagpapatuloy ang deal sa pagitan ng village at ni Etha nang napansin ni Jiangju ang isang lalaki na tinatawag niyang Jack. Hinanap ni Jiangju si Jack ng 3 taon. Si Jack ang dahilan ng kamatayan ng girlfriend niya na si Mandy. Pinilit ni Jack si Mandy sa droga at ginamit siya sa blackmail gamit ang mga video, at isang araw ay pinilit si Mandy na magpakamatay. Dahil dito, nangako si Jiangju na papatayin si Jack. Ngunit ayaw niyang masira ang misyon ng village, kaya nanahimik si Jiangju at umalis na nagtataglay ng galit. Dito nasisilayan ang totoong mundo ni Naoka, tinuturuan niya ang pagsusugal sa mga bata at binibigyan sila ng mga revolver sa kamay.
Hindi pera ang tinitira ang pusta kundi ang buhay, ang sinumang matatalo ay papatayin. Tumawag si Jack kay Naokha at sinabi na isang bagong grupo mula sa China ang dumating at nais bumili ng droga na nagkakahalaga ng 500 crore rupees ng sabay-sabay. Nabigla si Naokha sa balitang iyon at sinabi na ang deal na ito ay maaari siyang gawing milyonaryo o tuluyang wasakin ang kanyang imperyo. Nagpadala si Naokha ng apat na tao para asikasuhin ang usapan at inutusan silang pumunta sa crematorium para kunin ang paunang bayad. Itinakda ang lugar ng pagpupulong sa pinakamalaking shopping mall sa Thailand. Doon, pinaligiran ng village ang mall ng kanilang mga commandos at si Naokha rin ay naglagay ng kanyang pagmamatsyag. Nagsimula ang pagpupulong at sinabi ni Jack na ang transaksyon ay gagawin ng harapan, ang pera at ang kalakal ay ipagpapalitan mismo doon. Ibinigay ni Jack ang lugar ng delivery. Pinadala ng village si Funk na may 50% paunang bayad. Inilagay ni Feng ang pera doon at naghintay sa isang kalayuan. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Samsung at kinuha ang pera at nagsimulang umalis. Dito sinimulan ni Feng ang paghabol sa kanila. Sa kabilang banda, ang natitirang bahagi ng village at ang mga tauhan ni Naokha ay naghihintay sa loob ng shopping mall upang ihatid ang perang iyon kay Naokha. Ngunit sa katotohanan, may nakalagay na GPS tracker sa loob ng bag ng pera, at si Feng ay patuloy na sumusubaybay sa galaw ng perang iyon. Ngunit napansin siya ng tusong si Samsung, kaya agad niyang sinabi na itapon ang bag ng pera palabas ng sasakyan. Inihagis nila ang bag at nagsimulang manood mula sa malayo upang malaman kung ano talaga ang nangyayari. Ngayon, malinaw na nakita ni Samsung na tama ang kanyang hinala, malamang ay mapapatay ang mga taong iyon sa loob lamang ng maikling panahon. Dumating doon si Feng, pinulot ang bag ng pera, at nang hindi ito ibinigay sa sinuman, bumalik siya patungo sa shopping mall. Samantala, tinawagan ni Samsung ang mga taong nasa loob ng mall at sinabihan silang umalis agad sa lugar dahil ang mga kausap niya ay mga miyembro ng Commando Force. Tinawagan din niya si Feng at sinabing nabigo na ang buong plano nila. Pagkatapos nito, nagsimula ang matinding putukan sa pagitan ng dalawang grupo. Sino mang makita ay binabaril agad. Sa loob lamang ng ilang sandali, ang buong shopping mall ay naging parang digmaan. Naging napakadelikado ng sitwasyon, at halos lahat ay namatay dahil sa tama ng bala. Sa oras na iyon, nagawang barilin at patayin ni Xiang si Shata. Ngunit sa mismong sandaling iyon, isang batang pinalaki ni Naokha ang biglang sumulpot mula sa likod at binaril si Jingo gamit ang machine gun. Samantala, pinatay ng grupo ng Nayon ang lahat ng kalaban at sa huli ay nabihag nila ng buhay ang panganay na anak ni Naokha na si Natho. Ngunit sa transaksyong iyon, lahat ng alagad ni Naokha ay napatay, at dahil sa pagkamatay ng kanyang anak, naging mas mabangis pa ang galit ni Naokha. Bukod pa rito, kalahati ng pera ay hindi naibalik, kaya nagsimulang maghinala si Naokha na baka niloko sila ni Samsung at itinakas ang pera. Dahil dito, hindi niya napigilan ang sarili at binaril si Samsung.
Ngunit dahil walang bala sa chamber, nakaligtas si Samsung. Umalis siya roon nang hindi nagsasabi ng kahit ano kay Naokha. Habang pauwi, sinabi ni Samsung, "Sa lahat ng panahong ito, itinuring kong parang nakababatang kapatid si Naokha. Ngunit simula ngayon, magtatapos ang kanyang pamumuno, at magsisimula ang akin." Sinabi rin niya kay Sangki na bibigyan niya ito ng kalahati ng kanyang lupain kung sasamahan siya. Ibig sabihin, magsisimula na ang labanan sa pagitan nilang dalawa. Samantala, si Nathu, ang panganay na anak ni Naokha, ay dumanas ng matinding 380 degree level torture, wala nang parusang hindi pa naipataw sa kanya. Sa takot na mapatay, napilitan siyang isiwalat ang lahat ng detalye ng drug smuggling empire ng kanyang ama sa mga komando. Pagkatapos makuha ang lokasyon ni Naokha, agad na sumakay sina Gaon at Fang sa helicopter kasama ang tatlong commando teams. Matapos tawirin ang daan-daang milyang ilog at kagubatan, narating nila ang target area upang tuluyang tapusin si Naokha. Pagkababa nila sa helicopter, agad na kumalat ang buong puwersa at tahimik na nagsimulang lumusob. Samantala, ipinadala si Feng sa iba't ibang lugar gamit ang remote control camera, at sa tulong nito ay pinapatay niya isa-isa ang mga gwardya. Ang pangalawang team naman ay patuloy na umuusad habang tinatanggal ang natitirang mga kalaban gamit ang silenced guns. Sa puntong ito, nakapwesto rin si Samsung kasama ang kanyang team upang pabagsakin si Naokha. Ngunit nang makita niyang nauna nang nakarating ang Commando Force, inutusan niya ang kanyang grupo na maghintay muna ng tamang pagkakataon. Narating ng Commando Force ang pinagtataguan ni Naokha at isa-isang inaalis ang mga tauhan nito. Biglang bumaril si Samsung mula sa malayo, at nang marinig ng mga tauhan ni Naokha ang putok, nagkalat ang buong hukbo nito at nagsimulang magpaputok ng kanilang mga rifle. Sa wakas, nagharap ang dalawang panig, at bilang tugon sa pag-atake, gumanti rin ng putok ang mga komando. Nagsimula ang matinding labanan mula sa tatlong direksyon. Hindi na malaman kung sino ang kalaban at sino ang kakampi. Ngunit hindi alam ni Commando Fa na bukod sa hukbo ni Naokha, may isa pang grupo na umaatake mula sa likuran. Sa kabila nito, ginamit ng Commando Force ang kanilang kahusayan sa pagbaril, tumatama ng headshot isa-isa hanggang sa mapatumba nila ang karamihan. Ngunit napakalaki ng hukbo ni Naokha na kahit tatlong commando teams ay hirap makipaglaban. Ang pinakadelikado ay ang katotohanang walang takot sa kamatayan ang mga sundalong iyon, tila isinilang sila para sa digmaan. Sa kabila ng dami ng kanilang napatay, pagod na pagod na ang Commando Force, at sinimulan silang pagbagsakan ng mga granada. Maraming miyembro ng komando ang malubhang nasugatan dahil sa tumpak na mga tama ng bala. Habang hinahanap ng nayon ang lugar ni Naokha, nakakita siya ng isang silid at napagtanto niyang iyon ang tunay na taguan. Mabilis na nakita rin siya ni Naokha at agad na tumakas. Sinundan ng nayon ang bakas ng dugo at natuklasan na may isang lagusan sa ilalim ng silid. Bumaba siya roon kasama ang commando dog na si Bing. Sa dulo ng lagusan, narating nila ang isa pang lokasyon kung saan pinapatay ni Naokha ang sinumang nandoroon.
Kapag may mga komando na malubhang sugatan, agad silang inililikas pabalik sa base camp gamit ang helicopter. Samantala, si Naokha ay dumating sa kanyang pangalawang lihim na taguan, tanging siya lamang at iilang piling tao ang nakakaalam nito. Sa pamamagitan ng hula, natuntun din ni Samsung ang lugar, ngunit bago siya makarating, nakatakas na si Naokha dala ang mga mahahalagang gamit at iniwan ang libo-libong milyon sa pera. Habang tumatakas, nakita siya ni Samsung at binaril mula sa likuran. Narinig ito ng nayon at doon niya naunawaan kung nasaan si Naokha, kaya mabilis siyang nagtungo roon. Habang tumatawid si Naokha sa malawak na bukirin, tinamaan siya ng mga bala mula sa hukbo ni Samsung. Bagaman ilang ulit siyang tinamaan, nakatayo pa rin siya at nagpatuloy sa pagtakas. Ngunit ang buong bukirin ay puno ng mga mina. Nang pumasok ang mga tauhan ni Samsung sa lugar, isa-isa silang namatay sa pagsabog ng mga mina. Nakita ito ng nayon at napagtanto niyang kapag siya ang nauna, siguradong kamatayan ang kahihinatnan. Kaya inutusan niya ang kanyang tapat na aso na si Bing na sundan ang kalaban kahit kapalit ang kanyang buhay. Agad tumalon si Bing papunta sa larangan ng labanan. Sunod-sunod ang mga pagsabog sa pag-apak niya sa lupa, ngunit nakaligtas siya dahil sa kanyang mababang tangkad. Matapos matawid ni Bing ang bukirin, nagsimula siyang tumahol upang tawagin ang nayon. Habang papalapit ang nayon, biglang pinaputukan siya mula sa likuran. Tumakbo si Samsung kasama ang nayon at si Bing upang magtago, ngunit kahit ligtas si Samsung, hindi niya nagawang tulungan si Bing. Tinamaan ng mga bala si Bing sa tiyan, at sa huli, isinakripisyo niya ang kanyang buhay upang iligtas ang nayon. Ipinakita ni Bing ang pinakadalisay na anyo ng katapatan at pagmamahal sa kanyang amo. Sa kabila ng matinding hirap at sakripisyo, nagpatuloy ang nayon sa laban, iniwan si Bing at tumakbo pasulong. Narating nila ang isang madilim na kagubatan kung saan naghiwa-hiwalay ang mga tropa. Bigla na lamang nagsimula ang sunod-sunod na putukan, at halos sabay-sabay na tinatamaan ang mga tauhan ni Samsung. Sa katunayan, sina Feng at ang kanyang team ay matagal nang nag-aabang doon. Habang tinatamaan ni Feng ang mga kalaban isa-isa, binibigyan niya ng cover ang nayon upang makausad ito. Sa bandang ilog, nakita ng nayon si Naokha na sugatang nakahandusay sa pampang. Dali-dali niyang isinakay ito sa bangka upang dalhin sa daungan. Hinabol sila ni Samsung sakay ng isa pang bangka, habang patuloy namang nagpapaputok si Feng mula sa kabilang direksyon. Dumating ang helicopter upang sagipin sila, ngunit nang paputukan ito ni Samsung, isinakripisyo ni Feng ang kanyang buhay upang mapasakay ng ligtas ang iba. Pagkatapos ng napakalakas na pagsabog, tuluyan nang napatumba ni Samsung ang helicopter. Sa insidenteng iyon, nasawi si Fang Jeo, miyembro ng Thai Commando Army. Sa huli, matapos ang mahabang laban, nagtagumpay ang nayon sa pagkakahuli kay Naokha ng buhay at tuluyang winasak ang buong drug empire nito. Inabangan ng anim na bansa ang pagbabalik ni Nagaon at ng kanyang team, ngunit tanging ang nayon lamang ang nakabalik na buhay. Lahat ay nakakaunawa na walang iba pang nakaligtas. Pinarangalan ang katapangan ng mga komandang nasawi sa misyon at ginawaran ng titulong Vir Udam.
At para sa tapat na aso na si Commando Dog Bing, bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan at sakripisyo, ginawaran siya ng buong bansa ng karangalang war hero.